Ayan guys, nahalo ko na ng mabuti yung lulutuin kong hot cake. Ayan o. Sinasala ko pa yan para wala yung buo-buo. Ayan. Ayan guys. Unang salang. Ang ganda ng pagkaluto niya. Ayan o, ang ganda. Baliktarin na natin mamaya. Ayan na guys. Nabaliktad ko na. Ayan o, ganda. Ayan, luto na guys. Nahaon na natin yung unang salang. Ayan guys, nakarami na tayo ng luto. Nasa anim na piraso na yan guys. Ayan, oh, mainit pa kaya nag-blur yung camera ko kasi nilapit ko. Ayan na guys, kumakain na yung anak ko ng agahan. four thirty ng umaga guys, kasi maaga ang pasok niya. Ayan, sarap na sarap siya. At nagpa-thank you pa siya dahil pinagluto ko daw siya ng favorite niya. Thank you for watching guys.